So hi guys, our vlog for today is magluluto tayo ng humba. So, itry nyo itong iluto guys, no? So, I try my best guys na magtatagalog ako para mas maintindihan nyo ako. So, sorry guys kung nabubulol talaga ako, no? So, mo ni siya guys. Una, hugasan natin siya ng tubig para malinis. At yung matataba ay ilalagay natin sa kaldero kasi pakukuluan muna natin siya or pahilisin natin yung tambok niya, yung matataba niya guys ba. So ganito yung oil na nakuha ko guys. So sobrang dami talaga, no. So pagkatapos niyan ay nilalagay natin yung black beans. So ilagay natin yung black beans at saka suka. So suka yung ipinampapalambot ko sa aming humba instead of coke or ano pa. So mas masarap talaga kapag suka yung ipanglambot nyo guys. At ganito na siya guys. Ilalagay din yung mga panakot, yung mga lamas. Ahos Bombay lang yung nilagay ko dyan guys, no? Wala nang iba pa. At saka toyo. So, so titimplahan lang natin siya. At nilagyan ko din siya ng paminta. So, kayo nang bahala guys kung ano yung ilalagay nyo dyan. So, pero dito sa amin, ganyan lang yung nilalagay ko. At mas masarap naman. So, itry nyo din yung lulutuin guys. So, pagkatapos nyan guys, nilagyan ko siya ulit ng paminta kasi nakukulangan ako sa timpla niya. So, kayo na talagang bahala kung anong gusto niyo, no? So, pero itry nyo din itong gayahin yung luto ko sa humba. So, at ganito na guys, naluto na po iyan. At ganito kalambot guys, naluto na talaga siya, no? So, ganito kalambot yung texture niya. So, sobrang lambot na talaga niya yung unod niya ba guys na kuan na kanang ni kuha na sa iya bitawng kuan bukog. <laughs> So, mo ni siya guys, naluto na guys. Salamat sa inyong pagtan-aw guys.